Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius, para sa ikalabing isa ng Abril, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, ikalabing isa ng Abril, ikaw ay iniimbitahan na yakapin ang enerhiya na pumapalibot sa iyo. Ang buwan na nananatili sa Libra ay nagdudulot sa iyo ng matinding pagnanasa para sa harmonya at koneksyon sa ibang tao. Ang iyong espiritu ay natututo na pahalagahan ang mga relasyon, at nararamdaman mo ang isang malalim na paghahangad na makipag-ugnayan at magsaya sa iyong mga kaibigan at mahal sa buhay. Ngayon ang perpektong pagkakataon upang sumunod sa iyong likas na kuryosidad at maglakbay patungo sa mas malalim na ugnayan sa mga tao sa paligid mo. Puno ng potensyal ang araw na ito upang mapalalim ang iyong mga koneksyon sa iba at magbigay sa iyo ng mga bagong pananaw at karanasan. Ang pagkakaroon ng mas maraming koneksyon ay hindi lamang magbibigay saya sa iyong araw, kundi magiging daan din sa mas makulay at mas masayang buhay. Habang tinatahak mo ang araw na ito, hayaan mong maramdaman ang isang pakiramdam ng pagiging elegante at pino. Ang pakiramdam na ito ay magpapabago sa paraan ng iyong pagtingin sa mundo at magdadala sa iyo ng mas malalim na koneksyon sa iba. Pwede mong magamit ang iyong pananaw sa araw na ito upang lumago sa iyong mga relasyon at gawing mas matibay ang iyong mga ugnayan. Magiging magaan sa iyong pakiramdam kapag pinili mong ipahayag ang iyong sarili ng mas natural, at ang pag-aalaga sa iyong sarili ay magiging daan din upang mapalalim ang iyong koneksyon sa mga mahal mo sa buhay. Sa mga sandali ng intimacy, makakaramdam ka ng mas malalim na kaligayahan at kasiyahan sa mga koneksyon na iyong binubuo. Huwag kalimutan na maging totoo sa iyong sarili, at hayaan mong ang iyong tunay na nararamdaman ay magbigay ng gabay sa iyong mga hakbang. Ngayong araw, ang iyong panloob na tinig ay magsasalita ng malakas, at hinihikayat ka nitong tanggapin ang mga pagbabago sa iyong buhay. Ang mga pagbabago ay maaaring magdulot ng ilang kabuntot na takot, ngunit sa pagdinig sa iyong mga instincts at mga paalala ng iyong puso, mas madali mong mapapalago ang iyong sarili at makikita mo ang mga bagong pagkakataon na magdadala ng mas mataas na antas ng personal na kasiyahan at tagumpay.
Ang pagtanggap sa mga pagbabagong ito ay magbubukas ng mga pinto ng mga bagong karanasan at magpapalawak sa iyong pananaw sa mundo. Ang mga pagbabagong magaganap ay magbibigay daan upang mas makilala mo ang iyong sarili at magbigay sa iyo ng mas malalim na pangunawa sa mga tao sa iyong paligid. Huwag matakot na magsimula ng mga bagong hakbang, at magtiwala na ang unti-unting pagbabago ay magdadala sa iyo ng mas maliwanag na hinaharap. Kung ikaw ay bukas sa mga pagbabago, mas madali mong matutuklasan ang mga oportunidad na magbibigay daan sa iyong paglago at tagumpay. Ang araw na ito ay isang pagkakataon na mag-isip at magplano para sa iyong hinaharap. Nais ng mga bituin na gamitin mo ang iyong kuryosidad at pagmumuni-muni upang makabuo ng mga mas matibay na plano at magtayo ng mga relasyon na magsisilbing tulay patungo sa mas malalaking pangarap. Maglaan ng oras upang magmuni-muni tungkol sa mga bagay na mahalaga sa iyo at kung paano mo pa ito maaaring pagyamanin. Ang araw na ito ay magandang pagkakataon para magsimula ng mga proyekto o simulan ang mga hakbang patungo sa mga pangarap na matagal mo nang minimithi. Ang mga ugnayan na binubuo mo ngayon ay magsisilbing pundasyon ng iyong tagumpay sa hinaharap. Ang pakiramdam ng koneksyon na madarama mo ngayong araw ay magpapalakas sa iyong loob at magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy sa pag-abot ng iyong mga layunin. Sa aspeto ng iyong buhay panlipunan, ito na ang tamang panahon upang magsimula ng mga bagong ugnayan o palalimin ang iyong kasalukuyang mga koneksyon. Huwag matakot na lumapit sa mga bagong tao at magtakda ng mga bagong layunin para sa iyong buhay. Ang pagkakaroon ng mga makulay at positibong koneksyon sa iba ay magdudulot sa iyo ng mas malalim na kasiyahan at mas maraming oportunidad. Kung mayroon ka ng naisip na tao na nais mong makausap o lumapit, ngayon na ang tamang panahon upang magpakita ng inisyatiba. Ang iyong pagpapakita ng interes at kagustuhang makipag-ugnayan ay magbubukas ng mga bagong pinto ng pagkakataon para sa iyong personal at propesyonal na buhay. Ang mga numerong tatlo at siyam ay magsisilbing mga lucky numbers mo ngayon. Maglaan ng oras upang magnilay-nilay sa mga numerong ito at tingnan kung paano ito magagamit sa iyong buhay. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay puti, isang kulay na nagdadala ng kalinawan at kapayapaan sa iyong buhay. Magandang magdamit ng puti o magsuot ng mga aksesorya na may kulay na ito upang magdala ng positibong enerhiya sa iyong paligid. Ang mga maswerteng gawain sa araw na ito ay ang mga aktibidad na naugnay sa pakikipag-ugnayan sa mga tao at pagpapalalim ng mga relasyon.
Magandang araw ito upang magplano ng mga social events o gumawa ng mga hakbang patungo sa pagbuo ng mas matibay na ugnayan sa mga mahal mo sa buhay. Huwag kalimutan na sa bawat hakbang na gagawin mo, ang pinakamahalagang bagay ay ang pagpapakita ng malasakit at pag-unawa sa mga tao sa iyong paligid. Ang mas malalim na koneksyon na mabubuo mo ngayon ay magdadala sa iyo ng mga bagong pananaw at magbibigay sa iyo ng mas malaking kasiyahan sa iyong mga relasyon. Ang pagpapatawad, hindi lamang sa iba kundi pati na rin sa iyong sarili, ay magpapadali ng iyong proseso ng paglago. Magtiwala na ang bawat hakbang ay isang pagkakataon na magbukas ng bagong pinto ng oportunidad at kasiyahan. Ang iyong positibong pananaw at malasakit sa iba ay magsisilbing gabay sa iyong tagumpay at magdadala sa iyo sa mas magaan at mas matagumpay na hinaharap. Sa pagtatapos ng araw, pag-isipan ang mga hakbang na iyong ginawa at pahalagahan ang mga bagong ugnayan at koneksyon na nabuo mo ngayong araw. Ang bawat hakbang na iyong ginugol sa pagpapalalim ng iyong relasyon ay magiging bahagi ng isang mas malalim na kaligayahan sa hinaharap. Maging bukas sa mga posibilidad at patuloy na magtiwala sa iyong sarili at sa mga gabay na ipinapakita sa iyo ng universo. Ang iyong lakas ng loob at malasakit ay magiging susi sa patuloy mong tagumpay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.